Tiniis ko. Tiniis ko kahit na masakit. Kahit nalabag sa aking kalooban na malayo sa akin ang aking anak. Para lang magkaroon tayo ng katahimikan. Hindi pa rin sapat. Mali pa rin! Marunong na siya magsulat at saka mag-drawing. Bibong-bibo talaga si Junjun. Nakakatuwa. Alam mo? Ano ba, Mike? Ganito na lang ba tayo? Ha? Para tayong magkaaway na naglalampasan at hindi nagkikibuan. Can't we even have a decent conversation in this house? Kinakausap kita eh. Mike, don't you dare shut me out! Not this time! Tapusin na natin ito. Pag-usapan natin ang dapat natin pag-usapan. Hindi bukas, hindi sa makalawa, kundi ngayon.
Ayoko makipagtalo, okay?
Hindi ako nakikipagtalo! Hindi ako narito para makipag-away! Nakikipag-usap ako. Naghahanap ako ng linaw sa kaguluhang ito. Mike. Mike. Mike, pagod na pagod na akong mag-intay at manimbang. Hindi ko kayang basahin kung ano itinatakbo ng utak mo. Kailangan ko marinig. Kailangan mo sabihin sa akin kung anong dapat gawin, kung anong mali, kung anong gusto mo mangyari.
Wala.
Wala.
Oh, wala.
Yun lang ang masasabi mo. Wala. Point. Hirap na hirap na akong kaiisip ng paraan para maging maayos ang lahat. Pero wala. Wala pa rin akong makuha sa'yo. Sarado pa rin ang isip mo. Hindi ko na alam gagawin ko.
Inilipat ko na ng tirahan si Junjun para hindi mo na makita, para hindi ka na maguluhan. Nagbitiw ako sa aking trabaho. At pinagkaitan ko ang sarili ko ng isang magandang propesyon para lang gampanan ang isang responsibilidad na tinalikuran mo! Tiniis ko. Tiniis ko kahit na masakit. Kahit nalabag sa aking kalooban na malayo sa akin ang aking anak. Para lang magkaroon tayo ng katahimikan. Hindi pa rin sapat. Mali pa rin!
Hindi mali, Selena. Tama. Tama ka. Pero meron ka nakakalimutan.
Ano? Ano? Sabihin mo sa akin, Mike! Sabihin mo sa akin! Sabihin mo sa akin kung ano nilalaman nito! Ilabas mo sa akin kung anong nararamdaman nito! Kausapin mo ko! Magsalita ka! Asawa mo ko! Asawa mo ko!
Yan ang nakakalimutan mo! Asawa kita! Pagising mo sa umaga, nagmamadali kang umalis. Papunta sa anak mo. Pag may problema ako, wala akong makausap. Dahil wala ka, nandun ka sa anak mo. Pagbalik ko galing sa trabaho, tulog ka. Pagod na pagod ka dahil sa maghapon mong pag-aalaga kay Junjun. Alam ko, Selena, ang buong mundo mo nakaikot kay Junjun. Alam ko yun. Pero paano ako? Ha? Asawa mo ko ah. Naghahanap. Nangangailangan. Magkasama nga tayo sa isang bubungan. Magkasama sa isang kama. Pero hindi ko na nararamdaman ang init ng pagmamahal mo, Selena. May puwang pa ba ako dyan? Dyan sa puso mo. May lugar pa ba ako sa mundo mo? I missed you.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, Mike. Sorry. I'm sorry, Mike. I love you. I love you, Mike. I love you.